Ano
Hello guys, ayan, dahil nagsawa tayo sa handa <laughs> ng New Year. Ito yung kuwan natin ngayon. Ulam natin. Oh.
Uyudom.
Allukon. Hello guys, ayan, dami namin nakuhang allukon.
Adatag eh.
So dahil nagsawa tayo sa handa ng New Year, <laughs> yung may nakita si Missus na <laughs> allukon. Ayan, masarap yan guys, pangtanggal ng taba. <laughs> Dami pala dito oh, dami oh.
Dinengdeng.
Daming bulaklak niya. So mga Ilocano lang yung nakakalam niyan guys. Mm. Magaling tong asawa kong maghanap. <laughs> No, sarap niyan. Sarap yung dinengdeng niyan guys. Allukon. Guys, yung kinuha natin kaninang allukon, luto na guys, ang ating dinengdeng. Ayan, sarap niyan. Nakakasawa na kasi guys yung ano, mga karne. Kaya mag maggulay tayo. Ang sarap oh, sariwang sariwa. Ayun. Ayun. Magtira ka ah. Huwag mong ubusin. Ang sarap niyan. Kain tayo guys.
Hmm, bilas na, bilas na.
Kain tayo.
Kita mo muna ah.
Happy New Year.
Baka na madimaitan.